Hello, Manong. Sunduin mo na ako. Pupunta na tayong Apex.
Moira?
Oh, Michael, anong kailangan mo? Paalis na ako.
Wala lang, galing ako sa loob. Narinig ko pinag-uusapan nila yung naging engkwentro niyo ni Lynette.
And so?
Well, I was just wondering, bakit mo hinayaan na maiwan si RJ kasama si Lynette?
You obviously don't know me well enough kung sa tingin mo, hahayaan ko mangyari yon. I had no choice to kick me out.
Bakit? Hindi ba sa'yo naikwento ni RJ?
Ang alin?
Ah, hindi mo alam. Nung lindol, magkasama si RJ at si Lynette na trap sa building. Maybe that's the reason why they're close now.
What? Magkasama sila the whole time? Leche talaga yung Lynette na yan. Pinalayas lang ako sa ospital. Nagpaiwan pa din yung daddy mo.
Wait, nagpunta ka ng East Ridge? Bakit nandun si Daddy? Bakit siya nagpaiwan dun?
Ewan ko. Pinaalis nga ako doon sa lecheng ospital nila, di ba?
Gusto mo kausapin ko si Dr. Benitez? Sabihin ko mag-apologize sa'yo.
What Dr. Benitez did to me is the least of my problems. Alam mo ba, nung lindol, magkasama pala yung dad mo at saka si Lynette sa iisang lugar for the whole time!
Oo nga, magkasama sila dun sa flower shop.
Why didn't you tell me, Zoe?
Eh kasi akala ko sinabi na sa'yo ni Daddy, kaya hindi ko na sinabi sa'yo. And as far as I know, ang laki ng mall na yun, wala namang gagawin si Daddy tsaka si Tita Lynette, no?
Anong wala? Eh parang close na sila ulit eh. Zoe, please just explain something to me. Ang sabi mo sa akin, dapat nakalimutan na ng daddy mo ang lahat ng mga nangyari sa kanya. Pati yung pagiging doktor niya, nakalimutan na niya, di ba? Dati, galit siya kay Lynette. Eh bakit ngayon parang okay na sila? Parang sobra silang ayos, parang inaagaw na ulit sa atin ni na Lynette at Annalyn ang daddy mo. You told me this was irreversible. Zoe, I need answers. Ang sabi mo, hindi na maaalala ng utak niya ang nangyari sa kanya.
Mom, minsan kasi akala natin yung utak lang natin yung may memory. But we're wrong. Sometimes, our brains may forget, but our heart still remembers. And besides, baka nakikita na ni Daddy yung masama mong ugali. At nakikita niya na si Tita Lynette, yung mabait.
Zoe, ha?
Mom, I'm just pointing out the truth. Na ngayon, sa mga mata ni Daddy, you are the bad guy. And Tita Lynette is the good one. And we have to change that.
Yes, this has to stop. Kailangan kumilos ako para mapaglayo silang dalawa. Alam ko nang gagawin ko.
Mom!